Oh my God! Super linis dapat ikaw ng CR. Kapag maganda ang iyong kapaligiran ng iyong mga ano, pag may resort ka, kailangan malinis ang CR. Kasi marami sa iyong pupuntang mga guests para pagka saan po ang inyong washroom or powder room? So ito, here the washroom or powder room, which is kailangan maganda. Ito po ay ang babaeng sa pinelikulang Sabik sa Halik. Ayan. Yan po ang ginagawa namin sa CR namin sa resort. So, di ba, kahit ka na may-ari ang iba, may-ari ka ng isang resort, kailangan masipag ka pa rin.
Mababasa ako!
Oh my God! Sobrang linis dapat ng CR at hindi mabaho. Di ba, Nene?
Oo!
Ano masasabi mo sa CR natin, Nene?
Mabango!
Mabaho, ano, pagka hindi nililinis. So, anong dapat gagawin araw-araw?
Maglilinis!
Very good! <laughs>
Parang mga tanga eh.
Bakit ikaw mahilig kang mag-ano? So, di ba, ayan, papakita ko naman sa inyo muna ang resort, ha? So, for today's my video, here's our resort. Ito po yung resort namin. Para po alam niyo po ano po. So, ayan, may mga function hall dito. So, ayan, may mga kubo sa maliwalas dito. The Princess Mako Resort. Located at Looc, Nasugbu, Batangas po. Ayan po, ngayon ang aming ano. Ayun po yun, ayun eh, ano. Ayan po, eh, nakatingin. Natatakot po ako dyan. Yan. So, kailangan, every morning, every day, amin tong nililinis para malinaw. So, ano to? Malalim. Nagpapagawa pa kami ng isang transient house para sa family room. May mga family rooms. Ayun, yun sa mga nasa taas na yun. May mga kubos. Eh, mga transient house po na pwede nyo eh, ano. So, pakita ko naman po sa inyo ang CR uli. Ayan, para mabango. Hindi siya ano. Duquesa, are you okay? Siya po si Duquesa o si Duquesa. Say hi, Duquesa! Oh. Ay, para tayo mga ulo. Kailangan ilagay natin sa ano. Oh my God! Ang CR ko! Chu, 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 chu. Ha?
Bakit hindi kaya tayo kumuha ni Bayo mamaya? Dugi labay?
Nang?
Ah, puno na ganyan.
Sabihin niyo sa putik?
May malalaki.
I hate putik. I hate na mabaho. Ayoko na maputik.
Maghugas ka, tanga!
Ako na nga!
<laughs>
Diyos ko po, ako nga eh, wala ka reklamo, reklamo eh, kahit kinakamay pa yung ano eh, bowl eh, kahit na may Pa?
Kasi,
Ikaw eh.
Nga nga ang pinakukuha niya nung sa araw pa.
Magkuha kayo ng kahit tatlo, itatanim ko dito, Erwin, ngayon.
Sabi ko kay, ano, Tito Ronald.
Kasi papalitan ko na lahat ang nagdurumi na pati yung bayabas doon, tatanggalin ko yun.
Tanggalin niyo na, kaka. Lagi yung wawas yung bayabas na yun.
Tingnan mo ito, lumalaki na. Oh. Di ba? Gumaganda na. Pag yun ay malaki na,
Ito, hindi niyo pwedeng patayin na to.
ay di na. Pang ano yan, pang silong yan, pang lilim yan.
Ah, ito, wag na to.
Yan lang dalaw matitira dito na malalaki.
Ang mga lukban.
Yan, pag tinayuan yan ng building, tanggal lahat yung diretso.
Oo, ang lukban, tanggal na din niya.
Oo. Oo.
Ito lang naman kasi itong taong ito dapat na tinatanggal eh. Ayan. Hindi niya.
Tanggalin niya, malakas sa kalayo yan.
Pikadora.
Para tanggalin na ni
Slay! Nak! Slay! Shh! Bakit kaluntoy? Umagang umaga? Ha? Umagang umaga? Maliligo uli ha? Kailangan maligo uli mamaya. O, unat-unat. Maliligo uli mamaya. Hindi yan po pwede ang gayaan. Tito Ronald, tamo na kumuha ng nganga. Doon sa bae. Ay, kami na na-stay si Kuya. Kaya lang to, pagka nakakita ng lalaki. Si Kevin, kagwapo kagabi. Binati, "Hi, Erwin." Hello, hello.
Ano?
Si Kevin, binati niya, "Hi, Erwin." Hello. So, kukuha muna ako ng nganga. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung nganga dito sa bunganga. Nganga, lagyan mo ng B, yung bunganga. Ano po? Wait lang.
Ay, masarap yung nganga.